Eh. So yun mga tol.
So yung mga dito na po yung sinasabi ni Kasandog forty-four mga tol na mission.
Magandang hapon. So nandito na kami sa area. Saka yung tubig sa balon na gaya ng <clears throat> pag-usapan namin na hinihingi nila.
Ito na kasi Kasandog forty-four
Ito na. So Brad, ingat ka dito Brad. Dahil may mga kasamahan sila na delikado, mga impostor. So ang ang bantayan niyo Brad, yung kung may, kung may makita kang tila na itim na dala-dala nila, bit-bit nila, yung yung kaibigan natin na nakaitim, bantay itong yung sa dulo may wala, walang tali sa dulo, ha?
May ta, may ano pag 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 walang pag walang tali yung dulo, yun po yung kaibigan natin.
Yun yung yun yung yun yung, yung kaibigan natin, no?
Tapos yung may tali sa dulo.
Yung mga impostor yun, mga kalaban yun. Yun yung mga mga tawag na dautan ba? Mga dautan to. So isa din isa din yun na naghahanap sa tubig sa balon. Kani. So ay kumpiyansa. Ang dapat gawin natin ba split up ta.
Sige, ako di ko agi.
Singgiti lang ka ba da?
Sigit lang ko.
Oh. Kung may napansin ka dun sa unahan, Singgit lang.
Sisigaw ako.
Oh, sigaw ka lang.
Dito na po yung location mga tol na papasukin namin.
Hello, pensa.
So, oh, sige ba?
Ako yung dala ni. Ha?
For the same na ihatid namin itong tubig na hinihingi nila at sana matigil na po yung mga kagagawan na ginagawa.
Ano kayang ano kayang mangyayari ngayon pag na nabigay natin to? Si Bad, kita pwede magtagal ba ni padilim na.
Sige, baba kayo daw. Asa kagi?
Dali ko.
Diyan, jadi, jadi lagi.
Hindi ka pa, pababa ka.
Pag ano, pag may makikita ko ba, si, kung sigaw lang ko.
Oh, sige.
Diba?
Si Bad. Lagi, lagi. Hindi tayo. Pasang hangin, oh. Kaibigan! Dala ko na yung tubig. Magpakita ka. Ikaw ba, kaibigan?
Wala ko ng tubig. Ikaw ba yan, kaibigan?
Aman tubig.
Dito sa akin.
Mayo.
Ikaw ba yan talaga?
Pakita daw ko sa tubig.
Ito. Patingin ng ano mo. Tila mo. Kung ikaw ba yan talaga? Ito ba yan? Patingin sa dulo. Sa kabilang dulo. Patingin. Oy. Hindi pwede yan. May tali ah.
Ang tubig. Ambi daw.
Hop, diyan lang. Baka ibuhos ko to sa'yo.
Ano man?
Sige ka.
Ayaw ah.
Yung tila mo. May tali. May tali yan.
Be, ambi ang tubig.
Impostor ka.
Ambi ang tubig.
Impostor ka. Hindi mo ko malinlang.
Ilang. Dili ko dautan.
Sa'yo kasama ko. Brad! Alpha Charles! Alpha Charles! Hindi ko malinlang ba?
Ang tubig kaibigan. Be.
Hindi pwede yan.
Be, isa, isa. Be mo, ito may sa laing planeta.
Dala ng tubig. Kini ray mong gipangayo.
Malaman ito ngayon. <clears throat> Ta. Ta. Isa ka impostor. Asa akong kauban? Bilis niya.
Tubig!
Isa kang impostor.
Kaibigan!
Lumabas ka dyan.
Ben tubig be.
Hindi pwede.
Kanay mo na imong gi kon. Oh.
Yan yung impostor.
Ano hikot?
Asaw ko ban?
Abi tubig ba?
Asaw ko ban?
Ang tubig lagi.
Brad! Brad! Wala siya. Wala. Brad! Brad! Wait lang yan. Diyan kung nakita yung yung impostor na dami na yung katawan ko. Saan kaya Sir Patsas? Saan kaya itong? Saan kaya Sir Patsas?
Ay, lang dyan.
Ano yun? Bilis niya. Para may... Para may sobrang bilis na dumaan. Saan kaya yung kaibigan ko na?